Chairman Lam, bakit siya naroon? Si Chairman Lam ba talaga ang lalaking iyon? Kung siya si Chairman Lam, kaya ang academician na si Ma, baka totoo din siya. Araw-araw kong pinapanood ang programa ni Academician Maria. Hindi ko maiwasang makilala siya. Pero, si Luktan ay isang ordinaryong tao lang. Paano niya nakilala si Academician Ma at si Chairman Lam? Ano ang relasyon nila? Kahit ang asawa ni Luktan, si Chairman Lam pa mismo ang nagpadala ng taong iimbitahan siya. Mukhang, ang relasyon ni Luktan at ni Chairman Lam, hindi simple. Kung totoo nga iyon, posible kayang si Luktan talaga ang misteryosong bilyonaryo. Kung bilyonaryo nga si Luktan, edi ang diborsyo ni Nuyen at Luktan, hindi ba't pagsisisihan ni Nuyen habang buhay? Binata, tingnan mong mabuti. Alam ng lahat, kilala si Chairman Lam sa kanyang maputing buhok. At may nunal siya sa baba. Pero ang lalaking yun, walang nunal sa baba. Ah, ang totoo tungkol sa nunal na yun ay... Pasensya na, sagot ko sa phone. Hello, Chairman Lam. Hinahanap mo ba ako? Tama, nasa lugar na ako ng pinangyarihan. Pero, naiintindihan ko. Aayusin ko ito. Binata, anong nangyari? Siya ba si Chairman Lam? Binata, pinapakaba mo ako. Magsalita ka naman.
Oh.
Sa unang tingin, medyo magkamukha nga. Pero kung tititigan, ang lalaking ito, kamukha lang niya si Chairman Lam. Si Chairman Lam. Sayang, hindi siya si Chairman Lam. Kung gayon, ano itong imbitasyon? Bakit kaya inimbita ako at si Luktan ni Chairman Lam sa party? Luktan. Kakatawag ko lang kay Assistant Fang. Sabi niya, aayusin na raw niya. Mananatiling sikreto ang pagkatao mo. Salamat po, MS Lam. Nako, Diyos ko, ito na nga ba? Kasalanan ko to. Kung nagpaalam sana ako sa iyo, hindi sana nangyari itong nakakahiyang sitwasyon. Chairman Lam. Mabuti lang din ang iyong intensyon. Paano kita masisisi? Kumusta naman ang hapunan mamayang gabi? Sasama ka ba? Kailangan kong dumalo sa isang TV show mamaya. Kung kaya ko, pupunta ako. Walang hindi kakayanin. Kailan ka darating? Doon magsisimula ang party. Balak ko pa, ipakilala ka sa mga kaibigan ko. Matagal na nilang gustong masilayan. Ang galing ng taong nasa likod ng Lam Group.
Ako si Luktan.
就是一个普通人。
Chairman Lam, huwag mo naman akong bolahin. Sa galing mong matuto at likas na talento. Kahit gaano pa kita purihin, kulang pa rin. Tama si Chairman Lam dyan. Sa likas na talino ni Luktam. Konting taon pa, sigurado akong magiging pinakamagaling ka sa buong mundo. Magsalita ka naman, bakit ka ba tahimik? Ano ba talaga itong imbitasyon na to? Teka muna, gabi ng pagtitipon ng Lam Group. Sa Taiha Hotel, sa Taiha Hotel ba gaganapin? Oo. Ayan, tama nga. Ngolong, alam mo na ba ang nangyari? Nguyen. Nakalimutan mo na ba? Kaninang umaga, ako, bilang kasosyo, iminungkahi ko sa Lam Group ang imbitasyon na iyon. Ang ibig mong sabihin ay, ipinatawag ako ni Assistant Fang. Tama. Sa isang malaking handaan na tulad nito, kapamilya mo si Luktan, kaya normal lang na imbitahan siya. At saka, ang pangalan mo lang ang nakalagay sa imbitasyon na ito. Walang pangalan ni Luktan. Sinasabi na ang lahat. Talaga ba, Assistant Fang? Assistant Fang. Hindi ko kailangang malaman kung paano mo gagawin. Ang mahalaga, hindi mo dapat ipaalam ang pagkatao ni Luktan. Ang tungkol sa college. Bahala ka na doon. Oo, masasabi ngang ganoon. Sabi ko na nga ba, paano naman maiimbitahan ng Lam Group si Luktan? Wala siyang silbi. Naipadala na ang imbitasyon. Tapos na ang misyon ko. Palem. Teka, Assistant Fang. Ako at si Nguyen ay sabay na na-promote. At saka, ako ang nakatataas kay Nguyen. Si Nguyen ay pinadalhan ng imbitasyon. Eh, nasaan ang akin? Anong pangalan mo? Ako si Ngolong, presidente ng sangay ng Jiangdong, ng UC Corporation. Dati, ang Lam Corporation at UC Corporation ay nagtulungan na, kaya pala ikaw ang manager ng Dot Corporation. Ganito kasi yan. Sa una, nag-imbita kami ayon sa pagkakasunod-sunod. Pero ngayon, nakita ko si Manager NGO dito. Kung gayon, ang handaan ko ngayong araw. Ikaw at si Nguyen ang pupunta sa party. Opo, naiintindihan ko, naiintindihan ko. Kung gayon, tiyak na pupunta kami mamayang gabi sa tamang oras. Paalam sa iyo.
Talaga ba? Si Assistant Fang talaga, ako ang iniimbitahan. Pero bakit? Parang kakaiba ang reaksyon ni Assistant Fang. Nguyen, anong iniisip mo? Wala, huwag ka nang mag-isip. Tawagan mo na si Luktan. Pabalaykan mo siya dito para mag-asikaso ng diborsyo. Hello. Mr. Vuong. Napakahusay. Salamat, Mr. Vuong. Naiintindihan ko. Aayusin ko to. Hindi ako magdudulot ng anumang masamang epekto. Mga kasama. Yung tungkol sa diborsyo ko. Naaprubahan na ng organisasyon. Kailangan ko nang pumunta sa lugar ng diborsyo. Lugar ng diborsyo. Sige, mauna na po ako. Luktan, mauuna na kami sa estasyon ng TV para hintayin ka. Sige. Mag-ingat ka, Palem. Hiwalay na si Luktan. Lam May, sa wakas, nagkaroon ka rin ng pagkakataon. Kailangan mong sunggaban ang pagkakataong ito. Ito na ang pagkakataon na ibinigay sa iyo. Itay, anong pinagsasabi mo? Anong pagsunggab ng pagkakataon? Sa harap ng tatay mo, huwag ka nang magpanggap, hindi alam ng iba, pero ako, hindi ko ba alam? Dati nang may pamilya si Luktan. Pagkatapos, kailangan mong maging aktibo, tibo. Sasamantalahin ko ang pagkakataong ito. Luktan, mauna na ako. Palem. Hello, huwag kang magmadali, babalik na ako dyan agad. Miss Lam, Palem, mauna na ako. Luktan, gusto mo bang sumakay sa kotse ko? Ihahatid kita, hayaan na, ang bagal ng sasakyan mo.